Nakauwi ng higit 30 mga pamilya na sapilitang lumikas dahil sa banta ng landslide sa Sitio Kabuling, Barangay Saravia, Koronadal. Ito ay matapos temporaryong manuluyan sa kanilang mga kaanak sa mas ligtas na lugar. Pero ayon kay Saravia Barangay Council Committee on Disaster Risk Reduction Chairman Yubi Ayob, magpapatupad pa rin ng forced evacuation ang barangay kung may nagbabadyang sama ng panahon. Paliwanag pa ni Ayob, nakatira kasi ang mga apektadong mga mamamayan sa tabi ng bundok na may banta ng landslide. Sa katunayan, ayon kay Ayob, habang nagsasagawa ng clearing operation ang barangay kahapon, isang bahay din ang partially damaged matapos mabagsakan ng nabuwal na puno ng niyog. Dagdag pa ni Ayob, ang lokal na pamahalaan at DSWD 12 ay nakapagpadala na ng relief pack sa mga apektadong pamilya. Layo nito, ayon kay Ayob, na matiyak na handa ang mga ito at may magagamit sakali mang mapatupad ng forced evacuation ang barangay. Ayon pa kay Ayob, sanhi ng paglambot ng lupa sa bundok na nagresulta sa landslide ang walang patid na mga pag-ulan nitong mga nakalipas na araw.
Hulaton na naton ang assessment sa aton nga CDRRMO together with the MGB kung ano gid ang plastada sini, kay ti kung kinahanglan gid nga mapangitaan sang relocation site, we will take an action, coordination sa aton nga city government.
Si Saravia Barangay Kagawad UB Ayob. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.